Ganito mag-subscribe sa aking YouTube channel. Click, click mo yung YouTube apps mo. Pagkatapos, type mo yung mag-agree ka na dyan sa taas. No, mag-agree ka na. Pagkatapos, click mo yung search sa baba. Yan. At lalabas yung aking mga video na may tatak mag-agree ka na. Pili ka lang dyan, kahit saan dyan. Pag open mo, no, maraming video, pag open mo dyan, makikita mo sa baba yung uh, subscribe. No? Kapag ka merong D na ang katapusan, sub, past tense sa pagkasulat, ibig sabihin nakasubscribe ka na sa akin. Pero kung ganyan, pag itsura niya, nakaitim pa, pindutin mo yan para mag-subscribe sa akin. Okay? Pagkatapos mong mapindot, ganyan na, ibig sabihin, ay subscribe ka na. Pindutin mo ulit. No? Pindutin mo ulit at lalabas yung ganyan. Click mo yung all para ma-notify ka sa lahat ng aking mga i-upload na mga video. Okay? Or di kaya, type mo yung at Hillside Farm Philippines. Doon pa rin sa taas. At Hillside Farm Philippines. Walang space yan. Pagkatapos, click mo yung search sa baba. Okay? Search. Yan. Lalabas ngayon yung aking uh, platform ng uh, YouTube channel. So, yan yung aking YouTube channel. So, dahil nakasubscribe na ako, may E D, may D na siya, past tense na. At i-click na lang yung all. No? So, yan, sinubscribe ko para makita din nyo. Naka-block siya, ibig sabihin, di pa ako nakasubscribe. I-click natin yan, yung subscribe na yan, yung naka-block. Oh. I-click natin para mag-subscribe. Ganito mag-subscribe sa aking YouTube channel. Okay. Okay, so nakasubscribe na siya. Past tense na. At pipindutin ulit natin yung bell para, ayan, yung all, para ma-notify ka sa lahat ng aking mga i-upload na video. So, yun yung aking uh, YouTube channel. Marami kang, yan na, naka, ano ka na, marami kang makikitang mga videos dito na, na magandang uh, panoorin, uh, motivational videos, lalo-lalo sa mga, mga mahihilig sa pagsasaka. So, ganyan lang mag-subscribe sa aking channel. Sana huwag niyong kalimutan na i-subscribe ako. Sundan niyo lang itong uh, aking uh, tinuturo sa inyo.